Ano ba yun? Naka-record na yun. Halika na. May kukunin tayo sa may guard house.
Bakit?
Ha? Basta. Uy, tingnan mo naman yan. <laughs> Diretso ka. Oh, ayusin mo. Wala na yung balancer. Tinanggal na ni Daddy. Oh, ayan, nakita mo na. Hindi kami nakakalabas eh. Ngayon lang niya nakita ng gabi. Hindi kami na, hindi kami nakakalabas. Ngayon lang siya nakasilip ng gabi. Sa clubhouse.
Mami, picture!
Oh, mamaya na, punta muna tayo kay Kuya Guard. Tatanungin ako.
Okay lang ako.
Di ba napalitan na ni Papa yan? Nahirapan ka pa din sa ano? Hmm. Ito. May palaro sila, oh. Saya nila.
Bakit ba?
Ha?
Bakit napapunta tayo dito?
Ah, wait lang. Mamaya, wait mo. Kung bakit. May tatanong ako eh. Bilisan mo, dahan-dahan. Kuya, may, may iniwan ba dito yung Lalamove?
Sa inyo pa ba ito ng ano, yung ito? Ito po, ma'am?
Oo, hindi kami <laughs> kinatok yata. <laughs> Yung teacher niya. Eto, be. Thank you, ah, kuya. <laughs> Sabi ko, puntahan ko na lang sa ano. Ayan, oh.
Oo, kasi kanina wala daw tao.
Hindi kasi medyo naka-half yung pinto namin. Tabi na, be.
Ah, uh, uh, yan nga, iniwan ko lang ni sa'yo, guard, kasi may deliver pa ako isa.
Tabi tayo, dali. Oo nga. Gusto ipa-deliver nga to. Sakto daw. Sakto ni Tingnan mo mamaya kung ano. Sabay mo na buksan.
Thank you po.
Thank you, kuya.
Merry Christmas!
Sinasadya pa talaga to bago magpasko eh.
Bye bye.
Thank you. Dahan-dahan, anak. Tuwan-tuwa siya. Hindi niya pa alam kung kanino galing. Bakit daw kami pupunta? Kasi gabi na nga. Mag-aalas dose na eh. Oras na ba? Time check.
Mami, Mami, nasa hill ba tayo?
Oh, mag-alas alas Oh, daw medyo.
Hill ba ito? Hill?
Dali, dali. Oh, daw, picture na kita.
Pero doon.
Saan? Eh, paitabi mo muna yung bike mo doon.
Dito.
Oh, sige. Pabaliktad. Dapat doon sa kabilang side. Oh, sige. Wala pang stand dyan. Saan ka magpipicture dyan? Ay, smile. Hindi naman makita kasi madilim. Paano tayo? Eh, dito tayo na kasi para ano. Yung liwanag ng poste. Ah, harap ka na. Harap ka na. Ampay. <laughs> Nasilaw ka?
Hindi, may nakikita ko light pag ilog.
Ah, may flash. Kay ate to eh. Cellphone ni ate. May flash pala si ate. Huwag kang pipikit.
Hindi, walang flash.
Ayan. Halika na, uwi na tayo.
Ganda eh.
Naku, dun pa talaga. Saan? <laughs> Ngayon lang kami naka, nakagala. Nung nakaraan kasi, pupunta, lalabas, hindi natutuloy. Ang pasas talaga naman, wait lang, wait lang. Madilim naman anak eh. Yung bike mo nakaharang. O, halika na, nakasap, pabaliktad kasi yung park, yung lapag mo. Walang pang stand. Halika na, uwi na tayo.
Kanina ito.
Kanino po?
Bakit nakarap? Kanino galing?
Nakarap? Tingnan natin mamaya. Sabay na natin i-unwrap.
Okay.
Kanino galing?
Ano yung ginawa?
Kanino niya pa tinatanong kanino galing? O, tabi lang ah. Baka may sasakyan. Ah, may kinuha kaming gift sa guardhouse. Tanong na tanong kung kanino daw galing. Kanino ba yan galing?
Merry Christmas. Love, Teacher Claire?
<laughs> Kanino galing?
Hi, Teacher Claire.
Grabe kami na. May dumating ka pang gift. Kay Teacher Claire, galing yan. Grabe. Oh.
Ano ito kapag?
Mantuwa naman siya. Hindi na pa siya nako-curious. Ano kaya yan? Ano sa palagay mo? Sabi niya mag-aral ka daw niyan eh. Ano kaya yan? Pag-aralan mo daw, baka next, ano.
Ay, meron pala dito.
Gunting! Pa, ate, gunting na.
Hugutin mo na lang yan.
Nakatape. Teka lang. Ayun, natanggal niya na.
Ah!
Ano yan? Pag-aralan mo daw yan, sabi ni teacher. Kailangan ng, talaga ng gunting, ate.
Kunting. Um,
May pawaw ka, ah. Sabi niya kanina, wow, and stop it na.
wow.
Ganyan pag nagbubukas ng regalo, wow, kami mag-appreciate.
Cute.
Dahan-dahan lang.
Ayun. Ano pa na?
Alas dose na, eksakto. Merry Christmas! Ang gift ni teacher, dumating. Pinalalamove pa ni teacher yan. David, ano sasabihin mo?
Ano nga?
May ano yan, tape. Yung ano,
Anong lock?
yan o. Oh.
What? Ganito. Wow.
Ano sabihin mo kay teacher?
Thank you.
Hating gabi pa yan dumating. Pasalubong ng ano, Pasko. Nag-effort pa sa Lalamove si teacher niya. Thank you po. Pag-aralan mo daw yan, ah.
Thank you.
Kaya mag-aral ka mag-chess.
Ma, mag-check na tayo.
Naku, mag-chess na kayo, ate. Marunong ka ng konti, di ba? Practice na lang.
Ba't lahat white?
Prac- practice na lang, okay?
Maglaro na ako.
Thank you ka muna kay teacher.
Thank you, Teacher Claire.
Nagustuhan mo ba yung gift niya?
Okay, maglalaro na ako ng chess.
Opo. Si ate kala, ano mo, tsaka si daddy, tsaka marunong. Para matuto ka.
Yee!
Ma, ano mo. Yung, alam mo na yung move. Alam mo na yung move ng horse.
Ate, mag-chess na. Oo.
Di ba? Pa-L. Huwag mo pagsamahin.
Ano?